Magandang umaga, magandang hapon ho, magandang gabi. Welcome sa Filipina P S W Mentor. Ituturo ko ngayon po, ituturo ko pa paano ilalagay ang unan pag, pag depende sa paghiga po ng ng ano ng uh, seniors o ng nanay nyo, tatay nyo, lola. Okay? So ito po, ito po, uh, nakiusap ako sa kaibigan <laughs> kung siya muna ang ano ang uh, uh, pasyente ko for today. Ito. Ito, naka-straight ho siya, nak-, nakatulog, ah, nakahiga. Pag ganito po ang higa ng seniors, ang itong pillow dito po sa ano, ilalagay niyo sa dito. Ganyan. Hawakan dyan. Ganun po. Ilalagay dito. Ganyan po, para komportable siya, okay? Pag na, pag sa side naman siya natutulog, mag-side kayo. <laughs> Pag side naman po siya natutulog, ang pillow po ay dito. Yan, ganyan po. Okay? Ganyan po ang pillow. Tama ba? Yan, ganun para masarap sa ano, doon. Tama. Yan, ganyan po. Kung ano, tapos, isa pa, balik ulit. Yan, ganyan. Nakita niyo po. Tapos, kung minsan masakit ang likod ng mga seniors po, uh, habang nakahiga sila, tit-, ititingnan niyo yung ano, titingnan niyo <laughs> dito, ilagay niyo yung kamay niyo sa gap in between ng ano, ng waist ha. Itingnan niyo kung may gap doon. Pag meron gap, ang gagawin po, kukuha kayo ng, ito yung towel, tapos i-roll nyo siya. Halimbawa yan. I-roll nyo siya ng ganito. I-roll natin ng ganito. Tapos, ilalagay mo yon dun sa gap na yon para hindi masakit. Ilagay mo kung saan yung gap. Kung doon, dun yung ilalagay. Pag nakaupo naman, pag nakaupo ang mga seniors, okay, pag nakaupo po yung mga, si ang lolo, nanay, tatay, pag masakit po sa likod, kailangan meron naka-roll na towel sa likod, ilalagay nyo dito. Kung tapos, ano po, para ano, i-clear. So, parang ganun po. Tapos, kung may upuan o naka-wheelchair sila, kung pwede, kung pwede lang naman, lalagyan nyo ng, ano yan, ng maliliit na towel, blanket, ilagay sa ganun para komportable sila. Sa, kalimbawa, ito yung wheelchair o kung saan sila nakaupo. Lagyan nyo ng ganun, na ano, para may support yung both elbows po. Ganun para komportable sila. Okay?
Tapos, kung lagi sila nanonood ng television, na yung paa nila mababa, kung pwede, lalagyan sila ng, ng box o something na ano, na pwede nila ilagay o na katulad nito, uh, cushion, na pwede ilagay yung paa nila para may support dito, para hindi mangawit. So, ganon. Ready na. Tapos, next. Okay. Ito po ang gagawin nyo. Bago nyo itayo si nanay, si tatay, ito po ang gagawin nyo. Ah, di ba nakaupo, naka, ano kasi, ano sila eh, stiff sila pag naka, ano, na, natutulog. So, ganito ang gawin nyo po. Kukunin nyo yan. I-hold nyo dito sa ano, ah, sa, sa knee, under your knee. So, ano muna ha, ganito. Dito muna, mag-umpisa dyan. I-relax, relax nyo sila. Gani-, alam nyo kung bakit nyo to gagawin? Kasi, para sa ano, flexibles nila at magkakaroon sila ng muscles kasi nawawala na yung muscles nila. So, it, kaya importante ito. Tapos ngayon, ganito ang gagawin. Yan, oh. Ito yung kamay niya. Ito yung uh, knee. Yung, ano, uh, ito ho yung tuhod niya. Ilalagay niyo po yung, yung kamay niyo under. Parang ganito po. Tapos, kukunin niyo dito. Tapos, ganito ho ang exercise. One, two, three. Hanggang ano ho, gawin ng kung ten kaya, uh, umpisahan sa ten, tapos gradually, fifteen hanggang twenty. So, gawin niya sa both side po, bago ano, bago itayo si nanay, si tatay, para ano na sila, flexible na yung knees niya. So, okay. Pag nahihirapan kayo na yung matigas na katawan, so ganito ang gawin nyo muna. I, ito, yan, paano ba ito? I-ganito muna ha, I-bend natin yung knees niya ng konti. Ganon. Tapos yan, tama. Tapos ilagay natin yung, i-cross natin yung kamay nila. Tapos, ayan oh, kamay. Tapos i-ganyan siya oh. Diba mabi- mabilis? Oh, ganyan. Ngayon, nakaganito na. Make sure na ano ha, nandyan ka ha. Huwag ano, baka mag-roll siya, mahuhulog. So, kaya ganyan kayo. So, ngayon, ibababa na natin yan. Kasi naka-black kayo sa kanya, so hindi siya mahuhulog. Ilagay nyo na yung paa para madali. O, nakaganon na. So, ngayon, kukunin nyo yung shoulder dito, oh. Tapos, oh, oh, sabihin nyo kapag nakakarinig pa, Nay, Ano, bigyan mo ko ng ano, ng big hug.
Mm.
Oh, so ganun.
Oh.
Oh. Oh, di ba madali?
Oh.
Oh, tapos, tapos ilagay nyo yung ano dito, i-block nyo.
Tea! Where's my tea?
<laughs> I-block nyo yung ano, dalawang paa niya. <laughs> At saka dapat nang nakaganon para kahit na mag-ano, kasi hindi natin alam. Hindi siya makakaalis, hindi siya makakalabas kasi nandyan ka, naka-block yung paa niya, tapos nandyan pa yung legs mo. So, dyan lang siya. Ito pa, ito pa, ang pinaka-importante po, pag nakahiga si nanay, si tatay, si lolo, si lola, ganito po, yung, yung uh, cobre kama po, siguraduhin po na walang wrinkles, walang uh, makulit, bak, ano yun? Wrinkles, walang wrinkles po. Dapat flat siya kasi ang skin po nila napaka ano po, wala nang collagen, wala nang ano eh, wala nang konting ano lang, makakaano sila, makaka, meron silang rashes o bigla silang maka-bed sore. Ka, dahil minsan hindi sila kumakain ng protein and yung protein po hindi masyado nakakakain. So, isa pa yun. So, pinaka-importante po, flat na flat talaga yung bed nila. Walang ano, walang wrinkles po. Tapos, ah, pag nakahiga po lagi sila, kailangan po reposition po lagi ha. I-reposition every two hours. Si nanay. Ito po gagawin nyo po pag lagi po sila nakahiga na ano, kung pwede, kung pwede, paupuin nyo ho siya. Pinakita ko kanina kung paano sila ipapaupo. Kahit lang kalahating oras, importante po yun. Napaka-importante po yun. Kung kaya nila. At dahil sa tulungan nyo siya, sila, makakaupo po sila. Napaka-importante. Pero kung hindi naman sila pwedeng uh, umupo, reposition po every two hours para hindi sila maka-bed sore. So, ganito pang gawin. Uh, di ba nakahiga yan po straight, nakahiga. So, para madali, lagay niyo yung kamay niyo dito sa under ng ano niyo, ng tuhod. Tapos, yung kamay, isang kamay, dito rin. So, ibe-bend niyo po yung dalawang tuhod ng ganyan. O, nakabend na siya. Iko-cross po natin ang kamay ni nanay, ni tatay. Iko-cross po natin siya. Di ba nakaganon sila? So, iko-cross niyo po. Para madali. Para madali po. Tapos, kukunin po yung shoulder po at saka dito sa may, ano, sa may hips. Iti-turn lang siya, po siya ng ganon. So, madali lang po siya ganon. Tapos, ngayon, Uh, ito yung kama po, di ba? So, lalagyan niyo yan ng mga, mga ano, uh, kumot o kaya mga ano, unan po sa side na yan. So, at tapos lalo na dito. Okay. At lalagyan po ng mga ano, ng mga pillows sa likod po para kahit na mag ano siya, mag-roll siya sa kabila, hindi pa rin, nakas dito pa rin sa side. At ang importante po, pag ganito natutulog si nanay, si tatay, dapat po may ganito sa unan ha, para mas maganda, mas komportable po sa kanila. Mas maganda, mas maganda po pag meron ganyan.